Balik po tayo sa ating public service portion. Kasama ko naman po ngayon si Mary Cadano, isa po siyang kasambahay, at si Vicente Cadano, isa pong boy. Hiling nila na mabayaran na sila ng kanilang amo. Magandang tanghali po sa inyo, Tanghali po.
Magandang tanghali po, si Raffy.
Ma'am. Ang inyo pong reklamo ay yung sahod na hindi pa binibigay ng amo.
Opo, kung magkano yung natitira sa sahod namin.
Magkano po sa palagay nyo?
four thousand po.
Mag-asawa po kayo?
Hindi po,
Magkakapatid po.
Magkapatid?
magkapatid po.
Okay. Kayo naman po, sir, magkano ang masisingil?
Ah, sa akin po, ah, dalawang buwan pa po ako, five thousand pa po ang yung sahod ko. Eh, ngayon pinapataas po ng six thousand sa akin.
Mga magkano pa po masisingil nyo sa palagay nyo?
So, kung six thousand ngayon ang sahod ko, so mayroon pa akong two two po.
two thousand two hundred.
Opo.
At nasa linyang telepono si Irene Angeles, ang inireklamong amo. Magandang tanghali po, Miss Irene.
Hello po, good afternoon po, sir.
Ma'am, andito po yung inyo pong ah, boy at kasambahay, itong ah, magkapatid na Myri at Vicente.
Opo.
Ang kanila pong reklamo, una, yung pong kanilang mga sahod na hindi nyo pa binibigay.
Hindi ko po kasi sila nakausap, sir, kahapon. Inaantay ko nga po sila actually ngayon. Pinatawagan ko rin po sila dito sa isa kong kasama kasi nga po sabi ko, nandito yung computation para maibigay ko sa kanila yung natitira pa nilang sahod sa akin.
Hindi po, ma'am, kasi sabi po ni sir, ma'am, lumayas kayo dyan. Ba't maghihintay pa kayo ni ma'am? Yan ang sabi niya sa akin. Tapos hindi pa kami nakakain, natutulog lang kami sa kalye. Tapos binibigyan kami ng pera dun sa ano, City Hall. Nanghingi kami ng tulong para makapunta dito. Manghingi kami ng tulong ni Sir Raffy.
Saan kayo natulog?
Mm.
Diyan po sa kalye.
Bakit kayo sa kanya natulog?
Wala kaming matulugan eh.
Pumunta kayo sa City Hall? Anong ginawa niyo?
Opo, nanghingi kami ng tulong dun kasi wala kaming pera.
Anong ginawa ng City Hall?
Tapos sabi nila, kayo na lang pupunta doon, bigyan lang kayo ng pera. Binibigyan kami ng pera, kaya nga nakapunta kami dito po.
Binigyan kayo ng City Hall ng pera para pamasahe papunta rito.
Opo, yung pulis doon.
Opo.
Mabait naman yung pulis. Taga saan po kayo?
Sa Leyte po.
Makakauwi kayo ng Leyte, ako ang bahala. Ah, madam, mamaya po ma'am, ibigay na natin yung kanilang mga sahod para makauwi na sila ng Leyte.
Mhm, mhm.
Ano po?
Opo, sige po, sir.
At saka madam, paalala ko lang na meron pong kaukulang kaso, ito pong ginagawa ng inyong guard o kung sino man sa inyo yan, ah, may kagagawa nito, na ginamit po yung stationery ng ah, P N P at para palabasin na sila po ay may warrant of arrest.
Mhm.
And then kalakip nito ay isang maliit na papel na nakalagay joke lang. Tinakot muna sila, sinasabi sila ay may warrant, and then after that, pinalabas na joke lang.
Ay, hindi po, sir.
Oh.
Ganito po kasi yan. Si Mayan po ay mahilig sumagot ng telepono namin dito sa bahay.
Okay.
Most of the time po, siya po ang sumasagot ng telepono. May isang beses po na tumawag ako dahil nga po, sir, hindi po iilang beses na may mga budol gang na tumawag na dito sa bahay namin.
Okay.
Ang ginawa ko po, sinubukan ko si Mayan kung magbibigay siya ng information over the phone. Nung tinry ko siyang tawagan ng ganyan, nagbigay nga po siya ng information. Lahat po, pati complete address namin, ibinigay niya po.
Kaya ang ginawa ko, ako po mismo ang may gawa niyan, sir.
So, kung...
Ako po ang nagbiro sa kanya. Tapos sa huli, kinausap ko siya, May, and yan ay joke, pero yan ay aral sa'yo na nasa susunod, sabi ko sa kanya, hindi ka pwedeng basta-basta magbigay ng information sa telepono.
Oh.
Kasi yan ay for security. Sabi ko po sa kanya, pero malinaw sa kanya yan, sir.
Yeah.
Kahit po si Vicente, alam niya po yan.
I agree with you, ma'am. Dapat talaga yung mga kasambahay natin, nagbibigay ng mga important information sa mga tao tumatawag sa telepono.
Mm-hmm.
Pero nasa amo po yan eh kung paano po sila natuturuan na para huwag magbigay ng mga info na hindi dapat lumalabas sa bahay. Kayo po may mali dyan sa departamentong yan.
Opo, opo.
Now, ito pong paggawa ninyo ng ah, isang peke na warrant of arrest, pwede ko kayo makasuhan dito, madam. At saka isa pa, bukod dyan, eh paano po kung inatake sa puso to sa sobrang takot?
Yung nanay ko, muntik na natake po.
O yung nanay niya muntik na matakot kasi akala wanted na siya.
Nag-alala po sa akin.
Nalaman to ng nanay mo.
Opo, kasi pinalaman ng kapatid ko doon sa amin.
Kita mo, ma'am. Ito pa man din sila, mga no read, no right. Alam niyo naman po yun. Eh sana po, wag na natin masyadong laitin pa yung kanilang, alam naman natin yung kanilang kalagayan.
Opo, sir. Mali po ako sa part na yan. Opo, opo.
Sana po, tayo pa mismong nagtuturo sa kanila. Wag naman yung pagsasamantalahan natin yung kanilang kahinaan bilang isang mga no read, no right.
Um, sir, opo, actually, si Mayan po, nag-offer po ako sa kanya na pag-aaralin ko siya.
Wag naman po, wag.
Kasi maganda naman po ang usapan namin yan. Nag-offer po ako sa kanya na sabi ko, Mayan, kung gusto mo, magtagal ka dito sa bahay, pag-aaralin kita.
Pwede ka masagot.
Kasi sabi ko, yan ang pwede kong itulong sa kanila.
Pwede ka masagot.
Sa huli po kasi umayaw siya dahil nga raw matanda na siya para mag-aral.
Sige, ma'am, ganito na lang po. Mamaya sasama namin sila dyan para masingil na po yung mga pera nila.
Hmm. Mm-hmm, sige po.
Okay?
Opo, opo.
Ma'am Irene, salamat po sa time na binigay niyo sa amin, Ma'am Irene.
Okay po, sir.
Magandang tanghali po.
Salamat po.
Sige, sisingilin natin yung sweldo nyo. Pauwiin ko kayo ng saan kayong lugar.
Southern Leyte po.
Late po.
Sige, pamasayan kayo ng Region eight.
Region eight, San Ricardo. Opo.
Sige, okay.
Pero sir, dapat hindi nila ginawa yung kapatid ko. Alam naman nila no read no
Alam ko.
Minumu minumura nila po ako.
write po. Bakit ginaganon yun? Matagal na ginaganon. Kung wala pala ako, sana yung titira yung kapatid ko kung ginaganon nila ngayon.
Mm, minumura nila ako kahapon.
Hindi ganon.
Tapos muntik na ako niya sinasampal, nakita talaga sa kasama ko doon.
At saka hindi lang ka, hindi lang kami lang dalawa ang nakarinig.
Sino pong palamura doon? Sino nanakit?
Yung lalaki po, uh, Jeric na Angeles po.
Yung, kali, yung lalaki po, Sir Jeric po, Angeles po.
Pero itong si uh, yung girl,
Ma'am Irene,
Si Ma'am Irene, matat
mabait.
asawa yun po, asawa yan.
pagka mo rason po kami, mat matinggan niya ang rason namin.
Makikinig po sa amin.
Pero kung si Sir Eric, hindi po.
Pero si Sir Jeric, hindi.
So, ibig sabihin, itong si Miss Irene, okay to.
Gusto, okay po.
Opo.
Pero itong lalaki, ito yung balasubas.
Yung lalaki po, talagang mo, kuan me, kanang mo reason me, hindi siya mo tanggap mo ang reason namin.
Opo, yan ang minumura talaga nila ako. Hindi natatanggap ng rason.
Ah, gusto niya yung
Hindi siya tatanggap ng rason.
Gusto niya, tamang-tama talaga ang sa
siya lang talaga ang tama.
Opo.
kanya, opo.
Tapos papakainin pa kami ng expired na pagkain.
Yung mga expired po, yung mga tira-tira yung, yung tinitira-tira nilang nilang pagkain po, pinakain po namin kay alam naman namin na wala sa walang wala kaming ganyan, hindi kami kuan kasi pobre lang po kami, maliit lang yung bahay namin.
Ano bang alam ko? Hindi kumakain na lang ako.
Pumunta kami dito sa Manila para maghangon sa aming kahirapan namin. Wala na po kaming tatay.
Paano na kami? Wala kaming trabaho.
Yung nanay lang nag-iisa po namin.
May mga pamilya ho kayo doon? May, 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 may anak ho kayo?
Mayroon po kami, wala po.
Wala po akong anak. Kalibin ko po na kulong na po.
Matagal na po kami na hindi po kami nakikita yung kapatid ko, trese anyos, umalis na po yan.
Nagkikita.
Dito lang kayo nagkita.
Opo.
Opo, sa Manila lang po.
Tapos nagsama kayo dyan.
Opo.
Bata pa lang ako, nagtatrabaho na po ako. Baka maka, ano ako sa nanay ko.
Nasaan po yung nanay nyo ngayon?
Nandun po sa Leyte.
Nandun po sa Leyte.
Mayroong sakit rin.
Yung sweldo nyo, yun ang pinantutulong nyo doon.
Opo.
Oo, yan ang pinadala ko talaga ng pera sa kanya. Kaya nga na mayroon akong utang sa amo ko.
Okay.
Yun gani yung twenty-two mil po, boss.
Opo. Ang, ang kaya nga na sisingilin ko yung magkano yung natitira ko na sahod.
Sige po. Sige po. Akong bahala sa inyo. Makakauwi na kayo sa Leyte. Siyempre, singilin muna natin itong pera nyo. Tapos niyan, uwi tayo sa Leyte.
Opo.
Okay? Anong sakit nanay nyo po?
Nanay ko po.
Ano, waiter po. At saka hubak, at saka high blood.
Sino nag-aalaga po sa kanya doon?
Siya lang po.
Siya na lang po sa amin.
So, paano niyo po nakakausap yung nanay nyo ngayon dito?
Yung pupunta dun sa kapatid ko, dun siya makitawag. Nang nandyan ba si nanay? Wala pa, hindi pa nagpunta dun. Baka bukas na po. Kaya nga mag-usap kami ng nanay ko kasi pupunta yung nanay ko sa kapatid ko kasi nag-alala siya sa akin.
Sige, kukunin po natin yung pera nyo ngayong araw na ito. Gusto mo umuwi na? Kasi pag dito sa Maynila, sa nakikita ko, mukhang dihadong-dihado ka rito. Madali ka mapagsamantalahan. Niloko ka sa halip na turuan ka.
Opo.
Pero kung doon ka sa probinsya, kasama mo yung nanay mo at marami kang mga kamag-anak na susuporta sa'yo or pwede mo masandalan kapag may problema, pwede mo takbuhan.
Ay, hindi naman kami.
Dahil marami kang kakampi.
Opo.
Dito, siyempre akong kakampi mo.
Ah, opo.
Anong gusto mo dito, Leyte?
Doon na lang po ako sa amin. Tapos magtiis na lang po ako na kahit wala akong trabaho. Maghanap na lang ako doon sa amin.
Ikaw, sir, anong gusto mo? Umuwi dito?
Umuwi po.
Uwi na lang.
Opo.
Sige, akong bahala.
Okay.
So sir, bali dito ho muna kayo magstay. Ngayon hanggang Lunes, babalikan namin kayo para pupunta tayo dun sa amo nyo para makuha yung sweldo nyo. Wala ho kayong problemahin dito kasi ah, breakfast, lunch, dinner na coordinate naman na namin. At least dito makakapagpahinga kayo ng maayos.
Hello po, good afternoon po.
Afternoon po.
Kamusta po, ma'am?
Okay lang po.
Kamusta naman po yung pagstay ninyo dito?
Mahimbing ang tulog namin.
So, mag-ready na tayo ha. Pupunta na tayo doon sa Marikina.
O, sige po.
Okay? Sige.
Mayan, ako nanggaling din ako sa hirap, alam nyo yan. Alam nyo ang kwento ng buhay ko.
Oo, madam. Alam naman ang kwento.
O eh bakit ganun? Hindi ko, hindi ko sinasabing
Pero
Di, ba't, ba't
ano.
hindi naman sa ganun, ma'am, na ikaw lang, madam.
ginaganon niyo? Ba't ginaganon ako ni sir?
Hindi si Sir ang among ikausap, dili ikaw, madam. Alam namin mabait ka, madam, pero si Sir ang nagmumura sa akong kapatid.
Mm. Tagalog.
Pinapahiya pa siya.
Pinapahiya saan?
Oh.
Sige, ganito ha, dahil hindi tayo magkakasundo, hindi ako magbibigay ng kahit na magkano sa inyo.
Maba...
May utang pa kayo sa akin, paano niyo ako babayaran?
Hindi naman kasi, madam.
Hindi naman sa ganun, ma'am. Ang kami lang, nagsasabi lang ako ng totoo ang
Ang gusto namin ay hindi na naman
Ako, Mayan, kung nakipag-usap kayo sa akin ng maayos, baka ako pang bumili ng ticket niyo pa uwi.
ginagawa ni sir. Yan nga ang sinasabi ko, maghihintay ako sa iyo.
Kanila.
Ba't anong sabi ni sir? Ba't, ma ba't raw kami maghihintay sa iyo?
wala naman kaming problema sa inyo, madam.
Hindi talaga, ma'am.
Pa, paano gagawin natin?
Kasi
Wala kayong makukuha sa akin. Tapusin na natin ito. Ngayon po na may computation na may utang pa sila sa akin, baka po pwede na nating tapusin.
pero pami...
October, five thousand ang sahod mo.
Mm.
Nakakuha ka ng five hundred, three thousand plus two thousand. So, five thousand, may, may negative pa na five hundred kasi five five lumabas.
Oo, five hundred. Oo.
So, November, nag six thousand ka. five hundred from October, one thousand, one thousand, one thousand eight hundred, yung battery at saka yung SIM card, plus yung cellphone na binili natin, four three plus two five na pamasahe sa barko, ibig sabihin six eight ang computation.
Mm.
May neg-, may negative pang eight hundred ngayon.
two five sa barko?
Oo, may di ba alam mo yan? Tayo ang kumuha ng ticket. Yung lahat ng C A from May to June, plus plane ticket, towel at kumot, yung sapatos, yung bra at panty, nandyan lahat, lahat ng padala mo sa inyo, nandito. Plus yung two five na pamasahe mo, thirty-two thousand two hundred nineteen lumabas. Pero yung apat na buwan na sahod mo, twenty-eight thousand lang sana. Inad ko sa twenty-eight thousand yung ten days na naipasok mo na two thousand three hundred thirty-three. Yun yung sinasabi ko na dapat ibibigay ko sa kanya. Pero dahil ganyan ang ugali, hindi na lang po. So twenty-eight thousand, inabot tayo ng thirty thousand three hundred thirty-three. Ang total, negative pa rin ng one thousand eight hundred eighty-six. May utang ka pa rin sa akin na one eight eight six. Sa akin sana, okay lang na magbigay ako. Kasi kikitain naman po natin yan. Isa pa gusto ko makatulong sa kanila. Kaya lang yung ganito, hanggang dito gaganituhin ako, ipapahiya ako sa dami ng tao.
Wala na kami magawa niyan kung hindi, uuwi na lang kami sa amin. Kung yan ang ano nila.
Basta eh, nagsasabi kami ng totoo, yun talaga.
Ayan, tanong, may pera ba kayo pang uwi? May pera po ba kayo?
Kaya naman
So, totoo lang naka-ready, sir. Yung pambigay ko sa kanila. Kaya lang matuto kayong humingi at linisin nyo ang pangalan ko. Ubod ka ng bastos, tingo. Hindi ko ganyan na alam ang ugali. Hindi ko, hindi ko talaga ina-expect na ganyan na ugali mo.
Hindi naman ganun, madam.
Nag-usap tayo before, ano sabi mo sa akin? Ma'am, hindi kami makakahanap ng among katulad mo. Hindi ako aalis dito sa inyo.
Oo, oh, mismo sa'yo. Pero kang boss, tingnan mo.
Anong ginawa sa'yo ng asawa ko?
Tungkol sa kapatid ko, tingnan mo.
Hindi nga ikaw nagrereklamo, siya nga eh. Siya nga tahimik, ikaw ang daldal mo.
Wala ka namang ginagawa na masama po, ma'am. Ang sa akin lang, so, sorry po sa ginagawa ko na umabot dun sa T V five.
Ang mahirap sa atin, alam mo, Mayan, pride yan, na ayaw nyo, ayaw nyo tanggapin na nagkamali kayo.
Yan ang sabi ko. Ay, tinatanggap ko yung kamali ko. Pero sobra naman ang ginagawa ni sir sa akin.
Isang beses ka lang napagalitan.
Yan.
Yun lang yung time na pinagalitan ka.
Kasi ninervyos po ako.
Ano po yung sinasabi ni ma'am? Totoo po ba yun o hindi?
Sinagot ko po si sir kasi hindi ko na matiis yung ginagawa niya sa akin.
Anong ginagawa sa'yo?
Ano bang ginagawa? Anong klase?
Minumura niya ako. Tapos sabi pa niya sa akin, hindi, para, ka, para kaming dunyan, walang ginagawa. Meron naman kaming ginagawa ah.
Paano nyo ngayon lilinisin ang pangalan ko? Inano nyo sa social media?
Para matauhan yung asawa mo, madam, sa ginagawa sa kapatid ko.
Kala mo naman, inagrabyado. Oh, ang laki ng katawan, pinakain ng panis yan. Dambuhala. Nako.
Hindi naman makikita yun sa pagkain na.
Kung expired at panis, sana matagal na bumubula ang bibig niyan.
Ma'am, ganito po. Pwede pong sa labas po muna kayo.
Ikaw?
Sila muna yung ano.
Sa bagay, may karapatan kayo. Ay, nakarating nga.
Mahirap lang kami. Hindi ako magbinto-binto ng ganito. Sobra nang ginagawa niya sa akin.
Sino? Si, si ma'am?
Yung asawa niya, yung lalaki.
Yung asawa. Yun nga po yung sinasabi ko.
Oo, kahit sa kalagayan ko, sir.
Pero kung ang
Masakit kung ganyan eh. Minumura ka. Tapos, muntik ka pa sinasampal. Oo, totoo, kasalanan ko na. Matagal ako nagising. Mali ko yun, tinatanggap ko. Pero hindi naman sa ganun na mumurahin niya ako. Tapos ginaganyan niya ako. Tapos, oh, wala kang karapatan, ang kapal ng mukha mo. Yung nangyari sa anak niya, nahulugan ng ni speaker yung ano sa radyo. Tapos, sabi pa niya sa akin, umayos kami, anak. Kapag mayroong mangyari sa anak ko, papakukulong kita. Tinitimpi ko lang yun, okay lang yun. Walang problema sa akin kasi nanghingi ng tawad si sir sa akin. Pero yung ginagawa niya sa akin, yung pag-alis namin, hindi ko na yun matanggap kasi wala akong kasalanan. Parating nila ako pagalitan. Kahit wala akong alam-alam, wala akong pag-aralan.
Marami na ako din na amo pero hindi ganito. Kung wala akong makukuha, wala na akong magawa niyan kasi basta nagsasabi talaga ako ng totoo.
Pero ang kinukomplain nyo is yung lalaki.
Opo. Ang sa akin lang po, ayaw na ko po nang malakihin po yung gulo.
Hindi, ganito na lang, ma'am. Kasi pag pinairal pa natin ng galit, pare-pareho kayong apektado niyan, abala, okay? Ang sa atin na lang po ay nandito tayo para ayusin.
Para malinis na rin man yung kay
Kanina humingi na, humingi siya ng sorry. Request na lang nila makauwi.
Paano to, Mayan? Ibibigay ko yung one seven mo tingo. Ibibigay ko kay Mayan yung two three, pero yun lang. Hanggang doon lang ako. Pero tapos na ba tayo dito?
Tapos na po yan po, ma'am.
Ha?
Oh.
Ako magpapatawad ako sa lahat ng kahihiyan na binigay nyo. Pero sana tapos na tayo dito.
Salamat po.
Salamat po, ma'am, sa ano mo po, ma'am.
Kayo, hindi ko kayo tinuring na iba. Nanghihinayang pa ako sa inyo. Sir, kasi dapat may utang pa, di ba? Bigay ko na sa kanila para lang maging fair ako kahit sa kahuli-hulihan.
Ano,
Ibibigay ng kanilang boss ang natira nilang sahod kahit may kulang pa ang kanyang trabahador. Kay Mary Ann Candano na halagang two thousand three hundred thirty-three, kay Vicente Candano halagang one seven.
Salamat po sa lahat po, ma'am. Sorry po ang nagpunta kami ni Tulfo kasi wala na kaming nagawa. Sobrang galit ko po ni sir po.
Tapos na rin ba tayo kay Sir?
Opo, sorry po, ma'am.
Sa akin, hindi ako nagagalit sa inyo, pero ang sa akin lang, galit ako sa kasalanan na ginawa natin. Yung nagsinungaling tayo na hindi natin naiintindihan lahat. Pero tapusin natin to ng maayos. Uuwi kayo na wala kayo sanang sama ng loob sa akin. Kasi ako, nagalit man ako nung una pero kalimutan na natin.
Ate Lea,
Ate, ito ha.
four thousand thirty-three lahat, ma'am, nalagay ko dito.
four thousand thirty-three to ang binigay niya.
Sobra pa siya ng one thousand.
Wow, ang bait.
Ito na ma'am, yung ticket na pinangako sa inyo ni Sir Raffy. Pagkatapos ninyo makuha yung dapat ninyo makuhang sahod, ito na yung ticket ninyo pauwi sa Leyte.
Salamat po, Sir Raffy.
Salamat po na marami.
Pauwi na kami sa Leyte.